Tatay, uh, on your last visit on this trip, no?
Opo, ah, okay naman siya. Okay naman si...
Lakas ng hangin mo talaga eh.
Kaya nga.
Okay, so yes, ah, okay lang ah, si former President Duterte. Sabi niya, uh, tinanong ko siya kanina no, kung ano yung ah, mensahe niya para sa ah, mga kababayan natin na nag-aantay sa labas, nag-aantay ng balita ah, ah, pa- patungkol sa kanya at ah, nandito dahil nagpapakita sila ng suporta ah, para sa kanya. Sabi niya, okay lang ako, ah, huwag kayong mag-alala. Yun ang kanyang ah, message.
Well, um, how do you feel po, uh, this being your last trip on this visit, and uh, when do you think you can be back?
Well, may schedule na ako. Hindi ko pa lang siya ma-announce. Uh, mag- may pinag-usapan na kami ng schedule sa mga susunod na mga weeks. Uh, hindi ko pa lang siya ma-announce dahil wala pa akong ticket. No? So, nothing definitive until uh, meron ng plane ticket. So, pero meron ng draft schedule para sa pagbisita.
Wala ba ho siyang bilin naman sa inyo?
Sa akin, wala naman siyang sina... Ay, yun na, na yung bilin niya is yung kanyang ano, yung wag na daw siya bisitahin, wag na daw siya balikan dahil nakakaabala daw. At uh, sagot ko naman sa kanya, sabi ko, hindi pwede yon dahil ang daming nag-aantay doon sa labas na gustong bumisita sa'yo. Ay hindi sila makapasok, kaya kami yung pumapasok para mapaabot namin sa, sa iyo kung ano yung sinasabi nila at mapaabot mo naman uh, sa amin kung ano yung gusto mong sabihin uh, para sa kanila. Uh, so yun, yun ang wala kami napag-usapan sa politics eh.
Sa politika po, wala kayo napag-usapan?
Napag, well, napag-usapan namin yung hopelessness, sabi ko, sabi ko yung hopelessness and frustration pa sa government. Uh, yun ang napag-usapan namin na doon. Pero sa politika, wala kaming napag-usapan kanina na politika.
Okay, questions?
Ma'am, salamat po sa update kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. At uh, sa po sa mga tanong namin ngayon, uh, ma'am, pabor po ba kayo sa panukala ni Senator Robin Padilla na ibaba ang minimum age of criminal liability mga batang edad ten to seventeen na masasangkot sa karumal-dumal ng krimen tulad ng murder, rape at uh, drug-related cases?
Hindi na muna ako mag-comment ano, dahil uh, hindi pa naman siya uh, pinag-uusapan doon sa loob ng Senado. Kapag uh, meron na silang mga committee hearings, uh, we will make sure na the voice of the, the Office of the Vice President will participate in the committee hearings of uh, the proposed bill of uh, Senator Robin Padilla.
Thank you, ma'am. Ma'am, sang-ayon po ba kayo sa paraan ng uh, anunsyo ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na suspension of work at classes na may halong biro? Marami po kasi mga netizens ang uh, nagsasabing dapat seryoso at may malasakit ang ganitong mensahe, lalo na kaligtasan po ng publiko ng Malacañang.
Yes.
Ano ang biro?
Sinasabi niya, ma'am, mga abangers, ganito, in the manner that it was actually put out for, for the public to actually read, ma'am. Sinasabi niya, mga abangers, ito pong update, mga abangers, ganito, ganyan. So,
Sandali ah.
Hindi ko rin na-gets.
Like, for example, ma'am.
<laughs> Hindi ko, wala kasi akong ano eh, hindi ko alam, hindi ko nakita, hindi ko nabasa, so mahirap mag-comment.
Mm-mm. Um,
Pero na-verify na ba na hindi siya uh, parody account or fake news?
yung, yung official talaga na Facebook page ng D I L G, ma'am, sinasabi niya, for example, there's a class suspension sa different cities.
Oo.
Ang in a manner na sinusulat niya, mga abangers, class suspension po.
Sandali, sandali. Ah, official D I L G account.
D I L G. Yes.
And na-verify na ninyo.
Sa Facebook page. May, may, may blue check kasi, ma'am.
Na. Sige, so the uh, official D I L G account, na-verify ninyo and nagbibiro.
Yes, uh, the manner na pag ano.
Hindi naman na-hack.
Well, we don't know that, ma'am. Kasi consistent yung ano, ma'am, pagsulat.
Kaya nga sabi ng aming research na dapat daw seryoso ang uh, mga sa ganitong mga mensahe, lalo na kaligtasan ng publiko ang nakataya.
Oo.
Yes.
Ah, well, unang-una, gusto ko lang malaman kung official uh, D I L G account.
Yes, ma'am.
At uh, pangalawa, hindi siya na-hack.
Mm-hmm.
Okay, and hindi din siya fake news. Confirm yan lahat, ha?
Mm-hmm.
Oo. Uh, tulad lang din yan noong sa Office of the Vice President. Merong um, Vice President at merong Office of the Vice President. Iba yung institusyon, iba yung tao.
Yes.
Okay? Kaya kami merong spokesperson for the Office of the Vice President kasi yung institusyon, meron silang mga ginagawa na trabaho, may projects, may service, may servisyo, at uh, merong boses yung Office of the Vice President. So, kapag nandun ka, makikita mo, uh, very professional yan sila. Pero pagdating naman sa Vice President, ako, yung tao, uh, iba din yung boses ko. So, kung galing yan sa D I L G uh, official account, na sinasabi ninyo, confirmed naman na D I L G official, official account, uh, they have to be professional.
D I L G. Correct.
Hindi ko sinasabing hindi, hindi pwede maging professional ang ano ah, pero the person can can be can can express, has the freedom of expression.
Okay.
An institution does not have a free, the freedom of expression.
Kasi ma'am, yung mga kababayan natin, they are they are a little bit surprised uh, yung manner ng pag uh, ng approach sa pag-disseminate ng information kasi parang parang ginagawang joke or in, in a joking way. So, thank you for your comment, V P.
Oh.
Thank you, ma'am. Last na lang po. Uh, ma'am, uh, ano po ang
Uh, question lang po, uh, kasi kahapon, napapag-naibalita ko po sa inyo yung pag-deny ng Pasig R T C sa uh, post bail ni uh, Pastor Apollo Quiboloy na ibalitan ko ba kay P R D ano po?
Ah, hindi, sorry. Ah, hindi namin napag-usapan yung uh, balita uh, na yan na hindi ko na napaabot na sa kanya yan uh, ngayon.
Thank you, ma'am. Uh, ma'am, uh, ano po yung ang reaksyon ninyo sa inilabas na safety alert ng Ministry of Education ng China kaugnay sa pag-aaral ng kanilang mga estudyante sa Pilipinas, kung saan uh, binanggit ang umano'y tumataas na banta sa seguridad at insidente ng harassment sa mga Chinese nationals?
Oh, well, karapat-dapat lang na mag-issue sila, no, no, dahil may obligasyon yung state uh, to protect its citizen wherever they may be found, na sa labas man ng China o sa loob uh, ng China. So, kung merong mga ganun na pangyayari na nadidelikado yung buhay nila or merong harassment, merong threats na nangyayari, ay dapat uh, bigyan nila ng sapat na warning yung o kanilang mga citizens para sila naman ay makapaghanda or meron silang uh, magagawa para sa proteksyon ng sarili nila.
V P, V P, do you have a comment? Uh, kasi sinabi ng uh, Senate mismo, uh, ni Senator uh, Gatchalian, I think, uh, he said that the Senate uh, the Senate will convene as a, as a high impeachment court on the fourth of August to hear out the impeachment uh, complaint against you. Do you have a comment with respect with respect to this? Kasi this is exactly one week after the SONA ng Pangulong uh, Bongbong Marcos.
Um, hindi na muna ako mag-comment about sa impeachment kasi merong spokesperson uh, for the impeachment topics. Ito yun si Attorney Michael Poa. So, uh, if you can uh, find time to reach out to him to ask him questions about the impeachment, then he would gladly answer questions about the impeachment.
Thank you, thank you, V P.
Uh, V P, your, your, do you, do you have any expectation na sana i-bring up ni President Trump kay um, Presidente Marcos Junior ang issue ng I C C and about former President Duterte?
Uh, wala akong expectation. Wala akong expect Wala akong expectation na i-bring up niya doon anything favorable to former President Rodrigo Duterte. Likely, baka i-bring up niya doon, pero uh, ang kanyang sasabihin ay un- things that are unfavorable uh, to President Duterte. Because he will really defend what they did to the former president.
No, I meant on the part of President Trump.
Ah, President Trump to President Marcos?
Oo. Yes, oo.
Mayroon ba silang meeting? <laughs>
<laughs> Wala pa po sa special, wala pa po according to the official schedule. Wala pa po according to the official schedule for the day.
Wala.
Wala.
So, <laughs>
Wala po. <laughs> Okay.
wala. Yun lang.
Yes, uh,
Any questions, guys?
Ano, uh, Madam, uh, congratulations po sa disaster response ng uh, V P. Napakaganda, positive po yung uh, mga comments ng netizen tungkol po sa inyong disaster response. Uh, paano niyo po ba inuutusan yung, yung, yung Office of the Vice President pagdating dito, samantala matagal na po kayo nandito? Oh.
Ah, paano nauutusan yung mga tao doon?
Paano, paano niyo po sila na bigyan ng instruction?
Nabibigyan ng commands? Ah, okay. Ah, well, unang-una kasi, ang Disaster Operations Center, nung tayo ay pumasok sa Office of the Vice President, in-institutionalize na natin siya. Kasi nakita namin, isa ito sa mga uh, pinakamaraming requests na, uh, na di, dinadala ng mga taong bayan na sa Office of the Vice President. Yung tulong kapag merong kalamidad. Yan ang isa sa first three, top three uh, na hinihingi. Ang una is uh, medical and burial assistance. Ang pangalawa is uh, disaster relief. Uh, yan yung pangalawa na hinihingi ng taong bayan. So, ang ginawa namin, uh, in-institutionalize namin. Ibig sabihin, gumawa kami ng isang uh, center at isang team ng mga tao na yun lang yung gagawin uh, nila. Itong mga tao na ito ay araw-araw nagmo-monitor kung saan merong emergency, saan merong disaster sa buong uh, Pilipinas. Pagkatapos itong mga tao na ito, pag nakita nila sa mga reports uh, na merong kailangan bigyan ng tulong or merong nag-request ng relief kahit saan man, binabato nila sa satellite offices natin. Naka-preposition lahat doon ang tulong sa satellite offices, and then yung satellite offices, meron silang assigned din ng mga tao for uh, disaster response. Tapos sila na yung uh, pupunta kung saan man kailangan uh, pupunta yung uh, tulong at opisina. So meron silang standard operating procedures na ginawa namin uh, para susundan uh, nila yon. Kapag wala doon uh, sa nakalista na mga kailangan nilang gawin, kapag wala doon, doon na sila nagtatanong. Uh, sa U S E C namin, or tapos yung U S E C namin, magtatanong din sa akin kung ano ba ang gagawin. Tulad ng example, uh, noong isang araw, or kahapon ba yon, kung saan lumabas yung mga bus, ng, lumabas yung mga bus na tumulong sa mga na stranded sa mga ruta nila. Yun kasi ang allowed lang sa buses namin is may oras lang na allowed na lumabas sila. And ito yung peak hours kasi augmentation lang yung tulong na binibigay natin, no? Nag-augment tayo sa peak hours ng mga taong nagbabiyahe. Eh kahapon, sobrang dami nung uh, mga humihingi ng tulong ng mga stranded. Nagpaalam sila sa akin kung pwede ilabas yung mga bus. And then sabi ko sa kanila, oo, pwede ilabas yung mga bus dahil emergency mo yan. At uh, hindi na natin kailangan magpaalam pa na lalabas yung bus natin, labas doon sa peak hours na allowed uh, mag-fly yung buses. So, ganun yung in-institutionalize namin, tapos merong standard operation procedures. Kung wala doon, nagtatanong sila at nagbibigay ng uh, command or sagot sa kanila.
Comment lang po, ma'am, sa mga uh, comment ng netizens na mabuti po daw po yung O V P, mas nararamdaman nila sa mga ganyang uh, disasters, yung pong EDCA sites na sinasabi nilang yun ang isa sa mga purpose, di raw nila nararamdaman.
Ah, uh, unang-unang kailangan siguro natin tanungin, no, kung totoo ba talaga na yung mga EDCA sites ay gagamitin for disaster preparedness and disaster response o sinabi lang yon uh, para lang may masabi uh, patungkol sa EDCA site, ay, EDCA sites.
Just to piggyback real quick, V P, kasi sinabi ni D N D Secretary uh, Gibo Teodoro that uh, we should ask the U S to uh, use these EDCA sites, uh, sites para po ma-facilitate yung relief operations. What's your reaction to this particular statement?
EDCA kasi, it means Enhanced Defense Cooperation Agreement. Nandun yan siya sa, uh, doon tayo sa word na defense, no? Ano ba ang, ano ba ang ibig sabihin ng defense, no? Di ba mutual defense? Like de- depensa sa Pilipinas at depensa sa, uh, kung sino man yung ally natin, di ba? Kasi mutual, di ba? So, kung, kung magkaroon ng agreement, iba pa ang agreement sa ilalim, uh, sa loob uh, ng EDCA agreement about disaster preparedness and disaster response, pwede yon. Kasi defense is not just uh, yung defense na kapag merong invasion or merong war, pwede ding relief uh, operations in times of emergencies.
Thank you, V P.
Well, since nakita po na parang epektibo yung disaster response ng uh, O V P, will you ask for a higher budget for this year? For disaster preparedness?
Hmm. Um, kasi ano eh, sabi ko sa mga kasamahan namin sa Office of the Vice President, kung ano yung uh, ibinigay sa atin uh, last year, dagdagan nyo lang ng uh, sa inflation o pagmahal ng procurement at uh, goods and services, yun lang ang idagdag ninyo. So, Hindi na kami humingi ng tulad nung dati kung saan optimal yung operations ng Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Kasi alam naman namin na hindi siya ibibigay. So parang ayaw ko na pupunta yung mga uh, officers, officials ng Office of the Vice President, punta sila sa, sa House of Representatives, tapos sasabihin sa kanila na hindi namin yan ibibigay sa'yo. Ayaw kong napapahiya yung mga kasama ko at ayaw kong napapahiya yung institusyon.
Thank you.
Now, V P has an appointment at four ten, no? So, unless last question, tapos yung mga first-timers, pagbigyan natin sa pictures. Pwede pa ba, V P? Miski konting panahon lang. Go.
Mensahe po sa mga patuloy po ng mga supporters ni Tatay Digong na nagtipon-tipon buong mundo, uh, bring them home. Tapos sa uh, mga kababayan natin Pilipinas na uh, patuloy na
Yes, oh, opo. Uh, sa, uh, unahin ko na muna yung sa mga kababayan natin. No? Sa mga kababayan namin, ang Office of the Vice President, kung ano man yung makakaya ng Disaster Operations Center namin, ay uh, gagawin namin uh, lahat para sa disaster response.
Ay, sabi na niya, sasagutin ko yung V P Sabi na siya.
Uh, dalawa po yung uh, nandyan sa loob ng center namin. Unang-una is yung uh, mga kalusugan trucks namin, nagdadala sila ng hot meals sa mga responders. Uh, pangalawa, meron kaming uh, relief, no? Relief, uh, food and non-food, yung uh, relief na pwede maibigay ng Office of the, the Vice President. Kailangan natin laging handa tayo sa mga ganito dahil alam natin, taon-taon, uh, pabalik-balik yung uh, bagyo. Hindi naman titigil ang pagdating ng bagyo sa ating bansa. At ang dala ng bagyo lagi ay unang-una, uh, pagbaha at mga landslides. So yung mga tao na alam nila na uh, flood-prone area sila or naka um, danger zone area sila sa landslide, ay dapat maghanda sila pagdating ng uh, bagyo or tag-ulan. At uh, ano yung isa sir?
yung patuloy na pagtitipon ng mga supporters ni Tatay.
Ah, yes. Okay. Um, sa aming mga kababayan uh, sa buong mundo at uh, sa Pilipinas na patuloy ang pananawagan na iuwi at uh, ipalaya na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay uh, nagpapasalamat kami. Alam yon, alam ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte na meron tayong mga ginagawang rallies, pagtitipon at pananawagan. At uh, naisa, nasabi nga niya sa akin kahapon na sana ay bigyan siya ng pagkakataon ng Diyos na personal ang kanyang uh, pagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong um, pagpapakita ng suporta at pagmamahal sa kanya. At uh, naiintindihan niya na yung kagustuhan ninyo na siya ay mapalaya ay dahil gusto niyo yung nakita ninyong pagbabago sa bayan nung siya ay pangulo ng uh, ating bansa. At uh, kami, kaming mga pamilya, lalong-lalo na ako, dahil ngayon ay uh, umiikot ako sa Filipino communities uh, abroad na nag-iimbita para makapagsalita ako at ma mapaintindi ko sa kanila kung ano nangyayari sa I C C.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagpapasalamat din ako dahil uh, ang Filipino communities natin, sila yung gumagastos uh, ng mga uh, events at ng mga program natin. At uh, ang laking tulong at nagpapasalamat kami dahil um, napapaabot ko uh, sa buong mundo yung ipinaglalaban natin na isang Pilipino na nakakulong uh, sa The Hague, Netherlands dahil kinuha siya ng gobyerno ng Pilipinas. Sapilitang kinuha at uh, hinatid dito.
Maraming salamat, V P.
Ah, sorry. Ito bang nilabas ni P R D kahapon sa I C C facility?
Hindi, alam ko yung sagot pero hindi ako makakomment kasi hindi ko alam kung allowed siya sa hindi ko alam kung allowed siya sa aking level.
Thank you, V P.
Uh, ang pinakamaayos siguro ay tanungin natin yung lawyer ni Attorney, ah, ni dating Pangulong Duterte, si Attorney Nicholas Kaufman.
Thank you, V P.